Isang illegal recruiter ang naharang sa naia Terminal 1 at kasama nga rin itong naharang ang dalawa nitong biktima na mga Pinoy na papunta sana sa Hong Kong. Pagdating nga ng mga ito sa immigration ay nagtangka pa nga itong maghiwa-hiwalay sa pag-asang malilito nila ang mga immigration officer sa loob ng airport. What? At matapos ngang tanungin ang mga ito sa immigration ay doon na nga nagkabuhol-buhol ang kwento ng mga ito. Dahilan nga ito para paghinalaan sila sa kanilang plano palabas ng bansa. At kung ano nga ang nangyari sa illegal recruiter at sa dalawang Pinoy na biktima nito, panoorin natin ang video na to.
Alam na ng National Bureau of Investigation ang iba pang kasamahan ng isang illegal recruiter na naharang sa Ninoy Aquino International Airport matapos madiskubring peke ang mga dokumentong ipinakita sa Bureau of Immigration. Si Isaiah Mirafuentes sa detalye.
Naharang ng National Bureau of Investigation ang isang illegal recruiter sa Terminal 1 ng Ninoy Aquino International Airport. Kasama pa niya ang dalawang Pinoy na kanyang biktima na palipad sana sila papuntang Hong Kong. Pero ang plano ng suspect, pagdating sa Hong Kong, dadalhin ang mga biktima papuntang Cambodia. Doon na rin sila magtatrabaho sa isang scam hub. Pagdating ng suspect at mga biktima sa naia, nabistong peke ang mga dokumentong ipinresenta nila sa Bureau of Immigration.
Ang ginawa kasi nila, hiwalay-hiwalay sila ng pila. Nagpanggap na turista, pero nagkakabukingan dahil nga buhol-buhol yung kwento nila.
Alam ng mga biktima ang sasapitin nila pagdating sa Cambodia. Pero kumagat pa rin sila dahil $1,000 kada buwan at may dagdag pang incentives ang pangako ng illegal recruiter.
Pag nag-usap sa GC, bura agad. So, yung iba, swerte, nakaka-retain ng kopya ng conversation. Yung iba naman, hindi.
Ayon sa mga biktima, may kasabwat pa ang suspect na nagngangalang Hana na pinaghahanap pa ng mga otoridad. Pinuntahan namin ang suspect na napag-alamang dating guro sa NBI Correctional sa New Bilibid Prison. Pero hindi siya humarap. Iginiit niya sa NBI na siya rin ay isang biktima dahil kasama siya sa nirecruit.
Kaya po, delikado yung ganyang klaseng mag-a-apply ka sa Facebook, yung mga Telegram. Tapos hindi mo kilala yung mga kausap mo and then papaalisin ka. Sabi ko nga, wag kayong mag-apply sa mga ganyan. Dahil ano yan eh, lokohan eh. Walang protection ng mga ano, yung gusto mag-work sa abroad, walang protection eh.
Di pa tukoy ng NBI kung may iba pang biktima ang suspect na naharap sa kasong human trafficking.
Sa mga kababayan po natin na gustong makapagtrabaho sa ibang bansa, siguraduhin natin sa mga lehitimong manpower agency lamang tayo mag-a-apply at iwasan din natin makipag-deal sa mga nakakausap lang natin sa social media. Tandaan natin na hindi tayo protektado kung sa ganitong paraan tayo mag-a-apply papunta sa ibang bansa. At kung sakaling mapunta kayo sa ganitong klaseng scam na trabaho, ay dapat alam nyo na rin na hindi basta-basta ang makatakas sa kamay ng mga sindikato. Dahil baka ang malaking sahod na pinapangarap nyo ay baka buhay nyo rin ang maging kapalit nito. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.